Hi guys! Good morning po! Dugtong na lang natin guys, mahalaga ang kalinisan sa bawat bahay o ating kapaligiran. Episode eight. Guys, uh, i-promote natin yung kalinisan guys. Uh, tulad niya sinabi ko last na episode, anim na batas na dapat na implemento ng tama. Kaya tayo individual manggagaling po sa atin. Hindi na dapat kailangan na mayroon dyan mag-ikot or mag-ano. Sa labas pa lang natin, yun yung nakikita ko karamihan, di ba? Ito matagal na to kasi tapat mo, linis mo, di ba? Ganun dapat. Kaya tayo dyan na madalas maghagis o magtapon ng mga kalat kahit maliit man lang yan. Uh, makonsensya lang po tayo kasi babalik din po sa atin yan. Eh paano na yung mga apo o mga anak natin? Hindi nila maranasan natin kung mismo mga galing sa atin, mga magulang nakikita ng mga anak natin, di ba? Kaya dapat, di ba, uh, kung tayo magulang, i-model natin yung tamang kalinisan sa mga anak natin para pag sila naman magkaroon ng pamilya, ganun din po ang magagawa nila. Kaya po, anong pong inatin natin guys? Tapikin mo naman, uy, huwag kang magkalat dyan. Maraming salamat!